Hello everyone! Good morning! For today's video guys ay mag-unboxing tayo ng TV, LED TV na 32 inches. So ito siya guys, Wansa. Itong TV na ito guys ay napanalunan ko to sa isang raffle sa TikTok. So maraming salamat po sa gift na ito. Malaking ano na to sa amin. Yan. Ito guys ay dadalhin ko sa Pilipinas pag-uwi ko. Ayan, i-hand carry ko lang siya. Ayan. So, i-unboxing muna natin. Tapos, balik lang natin mamaya sa box pagkatapos. So, ayan siya guys. Oh. Wansa. Ayan, 32 inches LED TV. Ayan siya, ready. HD ready. HDMI. High definition multimedia interface. Pwede siya. Meron siya USB. Meron siyang AV and AV input. Ayan. So, ayan siya. Meron na akong pwede ko ito ilagay sa kwarto namin. Ayan yung ano niya guys. Ito siya is 50, ano siya, 50 to 60. And screen size 32 inches and 55 watts. So, ayan siya. 32 inches screen size, LED TV, HD, 2 HDMI inputs, 2 USB inputs, dimension, yan siya. Yan yung mga ano niya. Yan. So, ayan guys, sisimulan na natin buksan. Stay put lang kayo dyan kasi mag-unboxing muna tayo. Ayan.
So, ito siya guys. Ano ba? Tingin nga muna. Charan! Pwede na tayo mag-model nito guys. Churur, churur. <laughs> So, ayan siya guys. Bagong bago. Pwede natin to ilagay sa ano, sa pader. Pwede din siya. Ito pala yung kanyang remote guys. Oh. Ito yung kanyang remote. Ang kanyang stand is andito. Dito guys, yung stand niya. Dalawa. Ayan. Hand carry lang natin ito pauwi ng Pilipinas. So, teka. Pakita ko sa inyo guys. So, ito siya guys. Ayan siya. Ganyan siya kalaki. Yan. 32 inches. Then, ganyan yung likod niya, oh. Ayan. Yan. Yan yung likod niya. Dito yung kanyang mga ano, sa gilid. Headphone out, USB, USD. Ganyan, AV1, AV2. Yan, ganyan dito guys. Yan siya. Yan, dito yung speaker niya. Yan, dalawa. Yan, magkabilaan. So, ayan yung kanyang cushion and Ano niya? Ganyan. So, dito yung kung gusto nyo ikabit sa pader. Ayan. Dito may bolt siya dyan. Apat. Ayan. Kung gusto nyo sa wall nyo idikit. Pwede din i-stand lang. Kasi meron siya ditong dalawang stand. Ito. Tsaka ito. Tsaka ito yung remote niya guys. Ayan. O, diba? So, ayan lang guys. Yung ating unboxing for today's video guys. Don't forget to like, share, and subscribe for more videos. Thank you so much guys. Oh, ayan. Pwede sa kwarto. Gawing pang ano to. Pang videokihan. Yan, diba? So, ayan lang guys. Bye-bye. Maraming salamat sa panonood.